Hey guys, good morning. May buntag sa tanan diha. So, uh, papunta tayo sa Bata. Ah, medyo tahimik pa ngayon. Ah, dahil sa time ng Ramadan. Ano, uh, puntahan natin kung maraming tao doon. Tapos mayroon tayong ah, itatanong. Iba to siya. Ibang content to. Mayroon tayo, wala tayong ano dito. Ah, neutral lang tayo. Ah. Ito siya no? Neutral lang to. I-ano ko lang yung mga sentimento ko sa yung pangyayari sa Pilipinas. So, so si Digz Channel, ulitin ko, nasa uh, neutral lang ako, wala akong pinapanigan, pero i-ano natin yung mga sentimento sa mga tao O F W dito sa Saudi Arabia. So abangan nyo ang content ni Digz Channel. Thank you and good morning. Hey guys, good evening mga katropa. Dito tayo sa Bata. So, dito tayo banda sir, excuse me ah. Ah, uh, taga saan kayo sir? Ikaw?
Ah, Pangasinan po, sir.
Pangasinan. Kayo sir, taga saan?
Malabang Lanao del Sur.
Lanao del Sur. Kayo sir, dito sir banda sir.
Ako, nasa ano, Polomolok.
Mula uh, Cotabato.
Cotabato.
Ah, uh, South Cotabato.
Hindi, Pulong, South Cotabato.
Ngayon, meron akong itanong sa isa. Ikaw muna sir. Dito kayo, tabi na kayo. Ah, uh, anong may isa dito naka ano mo yung former president natin si Rodrigo Duterte, si Digong, di ba? Yung former president natin. Anong masabi niyo sa na, na pangyayari?
Ah,
Nagustuhan niyo ba o hindi niyo nagustuhan?
magulo sa Pilipinas.
Magulo sa Pilipinas, okay.
Oh, ibalik si Duterte na lang sa Pilipinas.
Ah, yun na lang, ibalik si Duterte yan. Ah, sigaw ng O F W dito sa Riyadh. Kayo, sir? Anong oh, so ayo ibalik.
Magulo pa rin sa Pilipinas. Mas gusto ko ibalik si Duterte. Siya nakakatulong sa lahat ng tao.
Oh, so Duterte sila.
Duterte.
Oh, sa'yo, sir?
Ganun pa rin sa amin eh. Ibabalik na lang kasi kami ng mga Muslim eh, maraming naitutulong si President Duterte.
Ayun, yung mga ano yan sa mga kababayan natin. Sigaw ng O F W. Ano lang to, uh, sorpresa lang to sir kasi uh, alam mo yun sa Netherlands, medyo maraming tao ngayon dahil sa pag ano, uh, inano nila si President, uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Uh, sigaw ng O F W sir. Sir, anong sigaw niyo sir?
Riyadh po. Duterte.
Uh, Duterte, yung sigaw nila dito sir. Thank you, maraming salamat sir.
Malakas pa rin.
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Salamat, salamat.
Thank you, kabayan.
Oh, thank you, thank you, sir. Mga tropa, dito tayo sa Bata. Actually, ah, nak nakita lang. Dito tayo banda, ma'am, kasi nasa pintuan tayo.
Interviewin mo kasama kasama po.
Kayo, kayo dalawa, kayo dalawa. Ah, ma'am, excuse me, taga saan kayo, ma'am?
Palo ah.
Ozamiz.
Ozamiz, uh, kayo?
Ozamiz po.
So, Ozamiz din sila. So, ma'am, uh, nak nakita nyo naman yung nag-trending ngayon, yung dahil kang uh, yung former President uh, Rodrigo Duterte, uh, ano bang may sabi nyo sa ngayong, ano, ngayong, kasi nag-alsa na doon yung, ano, hindi man, excuse me, na may mga nag-rally sa Netherlands, may nag-ano rin. Ano bang masabi nyo ngayon?
Oh, sabi mo kay Duterte.
Ay ay uh, pakawalan po siya,
Sana pakawalan siya.
Ah,
pabalik po siya sa amin, sa ano, Mindanao.
Kasi,
Sa bahay niya, tapos pray lang po kami na mas ma-okay yung ano, Mindanao.
for peace, Duterte.
so, uh, so Duterte sila, ang ang sabi nila, sana mapa-uwi na lang si ah, President ah, Rodrigo Duterte, former, ah, maano siya, babalik siya sa Pilipinas. Doon na lang anuhin yung ano kaso yan, di ba? Thank you, maraming salamat ho sa buong suporta. So anong anong maisabi niyo, ma'am? Duterte, solid kayo ni?
Solid kami, Duterte.
So yung kang ah, President Rodrigo, former President Rodrigo Roa Duterte, yung pangyayari ngayon nandun siya sa Netherlands.
Eh, dapat idadaan muna nila sa ano, sa due process lahat. Kasi yung ginawa nila, dapat nga kung si- saan ka nagkasala, doon ka dapat lilitisin eh. Tapos lilitisin ka sa ibang bansa, parang hindi naman makatarungan yun.
O yan, ah, isang ano boses niya, nagparinig siya ngayon. So wala tayong ano, ah, ulitin ko, wala tayong kinakampihan. Importante marinig lang boses ng O F W. Salamat bro, thank you and uh, good evening, sa good afternoon. Ah, dito tayo sa Villaggio Mall. So mayroon na nakita actually ah, member dito siya ng Guardian. Ah, bro, taga saan kayo sa atin, bro?
Cotabato, bro.
Cotabato. Ikaw, bro?
Laguna, Santa Rosa.
Sa Laguna, Santa Rosa. So, ang itanong ko, kasi yung nag-trending ngayon sa atin, actually, ah, nakita nyo naman si former President Rodrigo Roa Duterte, ah, inano sa, nandun na yung ano sa Netherlands, tama? Ngayon, ano masabi nyo ba? Ay, bro.
Ang hindi maganda ginawa ni Torre, parang hindi siya ang ano eh. Parang biro mo si si, pa, si President, former President Duterte ang nagtaas ng sahod ng sundalo at pulis, tapos ginaganyan niya. Di ba? Hindi maganda ginawa niya. Pangit yung ano. Biro mo ha, hihilahin ko, hihilahin ko, ganun yung pagkasabi niya. Di ba? Hindi naman maganda ganun.
Oo.
Matandaan na, tapos gaganyanin niya pa. Ayun naman sabi ko kay ano,
Tama, tama. Yan, ah, boses ng isang O F W dito sa Red. Kayo naman, bro. Anong may sabi mo, bro?
Ang sa akin naman, palabasin si Tatay Digong. Yun lang.
Ah, ayun. Ah, so narinig nyo, wala tayong ano, pinapanigan dito. Ang importante lang, ang boses ng O F W dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Duterte tayo.
Okay.
Duterte! Duterte!
So thank you, maraming salamat, bro. Thank you, thank you, thank you.
Ah, sige, Duterte.
Okay, thank you, thank you. Salamat. Hey, sir, uh, good evening. So dito si Digz Channel pa rin sa Bata. So mayroon na itong ito, itanong tayo sa inyo. Ah, oh, assalamualaikum. Okay, Bilal. Ah, yung ano natin, excuse me, yung ano eh, nakita mo niyo naman na sa Pilipinas na inano si former President Rodrigo Duterte. So anong masabi niyo, sir?
Ah, house arrest na lang para maganda.
Mm, house arrest na lang.
Oo.
Oh. Ah, excuse me, taga saan ka na kayo sa atin sa Pilipinas?
Bacolod.
From Bacolod. So sabi niya, house arrest na lang daw. Ah, kayo sir, saan kayo sa atin, bro?
Silay.
So sila ay uh, Bacolod, no? So ano masabi mo sa regarding kang ano, yung ah, former President Rodrigo Duterte?
Ganun din sana, house arrest na lang, di na sana pinalipat ng ibang bansa. Kasi matanda na saka respeto din dati nating pangulo yun.
Yan. Tama. Ah, tama. Ah, sa kanya yung ano, so boses ng mga O F W dito sa Riyadh. So maraming salamat sa inyong dalawa, sir. Thank you and good evening. Salamat po. Bye. Hey guys, good evening. Si Digz Channel dito naman sa Bata. So mayroon tayong mga ano nakita mga hindi ko to mga O F W, boses ng O F W dito sa Riyadh. Ah, excuse me. Ah, taga saan kayo sa atin sa Pilipinas?
Ako po sa Montalban.
Montalban kayo?
Bulacan.
So Bulacan. So mga Tagalog to sila. Mayroon akong itanong regarding sa yung former ah, president natin si ah, Rodrigo Roa Duterte. Ah, ano ba yung may sabi niyo sa pagkaano niya nandun siya sa Netherlands ngayon? Ano bang masabi niyo isa-isa?
Ah, para po sa akin sana po, ah, sana po, ah, ibalik na lang po siya sa atin sa Pilipinas para mas makabayan man lang po, makatao man lang. Para sa sa mga nagawa din niya, ang dami naman na po niya nagawa. Isa na po ako dun sa mga natulungan po talaga niya.
Ah, okay. Ah, so natulungan ka pala ni President ah, Duterte dat?
Yes po. Way back twenty seventeen, twenty nineteen.
Oh, okay. Natulungan kayo. So Tagalog kayo pero ano naanuhan kayo?
Opo, pure Tagalog.
Ah, pure Tagalog. Ah, yun pala hindi nila malimutan si former president natin. Kayo naman, ano masabi niyo?
Yun nga dapat, ah, sana ibalik na lang kasi nga siyempre matanda na rin siya. So, kumbaga maging makabayan na lang tayong lahat kasi hindi rin naman naging masamang presidente si Duterte, marami din siyang nagawa sa'tin. Pati yun sa mga passport naging ten years, 'di ba?
Oh.
Dun na lang magpasalamat na lang tayo maging makatao na lang tayo sa sa gano'ng bagay.
Tama. Eh, hindi lang yung passport, pati license, driver's license, nagiging ten years, tama?
Yeah,
Yes, naging ten years po. Yes po.
Oh, ten years. Oh. Ah, so yun ang mga ano ngayon ni Digz Channel, naging ano, ah, pasalamat sila sa Duterte. Ano masabi ko kang Duterte? Yun lang, no. So, solid Duterte kayo para
Sana po laban lang.
Laban lang,
laban lang. Ah,
Laban lang.
tatay.
gusto niyo na maibalik na lang sa Pilipinas,
Oo naman.
Oo naman, syempre naman.
doon na lang. Ah, sige, thank you. Salamat and good evening. Salamat, salamat. Ingat. Sige, bye. Ah, sir, taga saan kayo sa atin, sir?
Sa Cebu.
Cebu. So, nakita niyo yung ano, yung nagtrending ngayon, yung former president natin, ah, Rodrigo Roa Duterte, ah, inano sa ano bang masabi, ano bang masabi niyo, sir?
Na, kawawa talaga si tatay.
Oh, so anong advice mo? Papauwiin na lang sa ano, sana dito na lang sa Pilipinas na lang lilitisin ang kaso, ano?
Wala, si siya na lang mag-ano muna dun, siya na lang mag kasi may may ano pa ngayon, may.
Sige, mga tropa, dito tayo sa Bata. Ah, may naano tayong isang ah, kababayan natin. Ah, tanungin natin, sir, excuse me, taga saan kayo, sir? Sa Pilipinas?
Ah ah, Davao City po.
Ah, Davao City. So, natay kuan ba atong halo ag Bisaya Tagalog para makaintindi sila.
Ah, wala problema.
Ah, so regarding kang ano, regarding kang ah, President ah, former President Rodrigo Duterte na nandun ngayon sa Netherlands, kasi sabi pinilit na, nakita mo naman sa video, naka ano, naka live yun. Ano masabi niyo, sir?
Ah, unang-una sa lahat, ang pagdakip kay President, ah, Kuan Digong is napaka ano, eh, yung yung term diyan is ano, eh, ah, napaka, ah, hindi, ah, kuwan, hindi siya makatao. Kasi ano, eh, ah, forcibly, he was taken forcibly.
Ah,
And meron pa akong nadinig sa isang video na sinabi ni Torre na kung hindi daw mag-surrender si former president, kakaladkarin niya.
okay.
Imagine eighty years old.
Oo, tama tama yung ano.
eighty years old, matanda, mahina yung katawan, kakaladkarin mo. So nasaan yung, ah, kuwan mo diyan, puso mo, kung ganyan.
Oo.
Tapos wala din naman silang map map mapapala kasi ang ebidensya nila fabricated lahat.
Ah, okay.
At kung iisipin natin, mas marami ang na-save na buhay kaysa sa, ah, kuwan namatay dahil diyan sa, ah, kuwan, ah, drug war na 'yan. Kasi kung iko-compare natin yung one thousand sa one million, masyadong malayo.
Okay.
Imagine, sa time ni, ah, Kuan Digong, kung drug user ka, drug pusher ka, mismo ikaw, isusurrender mo yung ano mo, sarili mo sa mga, ah, kuwan pulis. Unlike ngayon, pati pulis sumasama na na gumagamit ng drugs.
Hmm. Ayan, ah, nakinig natin yung ano na sa side ni sir. So sabi nga eh, ano tayo dito, neutral, inano natin yung ah, boses ng O F W dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So maraming salamat. Mayroon ka pang dagdag, sir?
Ah, ang, ah, ano ko lang, ah, ah, kuwan, ah, kasi ito talagang para sa ating lahat 'to ng mga Pilipino. Ako, okey sa akin kung, ah, kuwan ka, Leni ka or, ah, kuwan ka, Marcos ka. Ang sa akin lang kasi, kung ano yung kung mas malaki yung, ah, kuwan kabutihan na na kuwan dulot kaysa sa, ah, kuwan kasamaan, dun tayo sa, ah, kuwan kabutihan. At sana i i ipagdasal natin na Ah, makauwi na na po siya sa, ah, kuwan Davao.
Ah, Makauwi na po siya. So sabi niya, ah, sana makauwi na si former President Rodrigo Roa Duterte.
Rodrigo Roa.
So see you in the Philippines, ah, ano, opo.
Opo, inshallah.
So thank you, maraming salamat, sir.
Thank you po.
So nakita natin sa, sa boses ng O F W dito sa Saudi Arabia. Thank you and good evening everyone. Salamat.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
You know.